Teka muna, attorney, nakalagay sa batas ha, na may rights ang ang dalawa para sa sexual intimacy.
Sexual intimacy. Yeah. Yes.
Um, ano, ano, uh, paano ipinaliwanag yun ng, ng law? Ano, ano nakasaad doon?
Ano exactly yung nakala?
Oo.
Let's say for men, ano ang kanilang rights?
Kasi yun nga eh, kaya, kaya baka natanong nga ni Robin yun kasi <laughs> yun ang kanyang basis
Nakita niya siguro. Oo.
Mm.
na may rights ang dalawa, ang dalawang partido sa sexual intimacy.
Yeah. But yet you said men and women are different.
Oo.
So what are the specific, yeah,
Yes. In, in science, yeah. In
Oo.
science.
science.
In science.
But what are the
Oo.
Mm-mm.
specific, ano na lang, rights of men? Yung ini-invoke ni Senator Robin, ano, ano eksakto yun?
Oo.
Actually, nakapantay siya doon sa family code.
Pantay. Oo.
Kung anong rights ng babae, yun din ang rights ng lalaki.
Oo. Oo. Oo.
Na hindi siya men only, favor to men, hindi siya favor to women. Nandun yung equality clause sa family code talaga.
Oo. Oo.
Wala din yung explanation.
Walang explanation.
Wala. Yun lang.
Wala,
Oo.
Basta may rights to sexual intimacy, hanggang doon lang.
oo. Eh, dapat may explanation.
Kaya, yes.
So, ibig sabihin, uh, Doctor Angelo, kapag uh, consistent, no? Yung kumbaga, let's say for example, mahigit isang taon na tumatanggi si Missus o si
<laughs> Ay,
Mm.
Mister Oh, na makipagtalik sa kanyang partner,
ibang klase na yan. Oh. Oo.
Yeah.
may, pwede nang gamiting basis yun para idemanda
May rason na yan. Ayun, may
Yes, yes.
yung, yung partner mo.
ano na yan. Oo.
Oo, yun na nga yung sasabihin sana ni Attorney Kapunan eh.
Oo. Oo, oo.
Yung, yung psychological aspect, yung inability
Oo. Correct.
Oo, oo.
Yes.
to provide or perform the marital obligations.
Oo, kailangan may marriage counseling na. Kasi do,
Yes.
Oo.
there lies the problem already. Tama ka dyan, Papu.
Yes.
Pero yung pa isa-isang gabi, pagod si Missus, alam mo, there's so many things going on.
Mm. Mm.
Yes.
Respetuhin na lang ng ano. Alam mo, Papu, di ba?
Mm.
Alam mo yun, di ba?
Oo. Oo.
<laughs> Waiting.
Expert ako dyan. Ako, gusto mo, ako, na, ako interview mo after si Doctor Angelo eh.
<laughs>
Marami akong masasagot dyan.
Baka maniwala yung mga viewers natin.
<laughs> Marami ako masasagot.
Hindi. <laughs> Maniwala.
<laughs> Hindi.
<laughs> Hindi, ibig sabihin.
Eto, eto, eto. Gusto kong kunin ang comment ni Doctor Angelo dito sa sinabi ni Senator Robin na yung mga asawa ay dapat magsilbi.
<laughs> Ah. Ay. Yan.
Oh, kumbaga, asawa dapat ay mag-serve sa kanilang mga partners, ng mga mister.
He used that word. Serve. Oh, let's put that into the right context, ha?
Sa pagkakaalam ko, nandun yan sa Islamic law nila eh.
Mm-mm.
Nasa
Yun, baka yun siya. Doon ang
Okay.
Islamic law nila.
basis niya.
Oo.
Oo, yun ang basis niya.
Serve.
Pero wala yun sa family code natin.
Okay.
Ah.
Mutual respect, mutual service, mutual
Oo.
Yeah.
honor,
Yeah.
Oo, oo.
mutual love.
Oo.
In, ibig sabihin, both should agree.
Yes.
Alright.
Both should agree.
So, okay.
Both should supply. Both should supply.
Agree to supply.
Yes.
So, kung, kung nangyari na nga ang uh, hindi dapat mangyari, let's say for example ay pinilit ng lalaki uh, sa ang kanyang misis kahit ayaw nito, uh, may grounds ba yun para uh, sabihin rape yun nangyari?
<laughs> Ayan na. Yeah. Marital rape, yeah.
Malinaw ang marital rape tungkol doon. Kapag pinuwersa, kahit asawa,
Kahit asawa, ah, asawa. Mm-mm.
Mm.
covered ng batas.
Yun.
Oo.
Yung
Salamat for
At anong anong
anti-marital rape.
saying that.
parusa doon na, uh, Doc?
twenty to forty years imprisonment.
Ganon din. Kung ano yung ordinary na rape, ganon din sa mister at naggagawin sa misis niya.
Like, yes. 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 Ganon din yung paglalaki naman yung complainant.
O pwede rin yung, si misis ang mang-rape kay mister.
Yes. Tapos ganon din ang parusa.
Oh.
So whether within the bounds of the intimacy of marriage or outside,
twenty to forty years.
Oo.
like a stranger raping someone, pareho ng haba ng ano ng parusa.
Yes. Yes. Yes, yes, yes.
twenty to four. Di ba reclusion par, di ba reclusion perpetua?
twenty to forty years. Reclusion perpetua. Yes.
Reclusion perpetua.
Oo.
Ah, okay.
Mm-mm.
O tandaan niya na ng mga mister na nakikinig sa atin ngayon.
Wow. Pwede pala kayong kasuhan ng misis at mister ninyo.
Oo, yeah, na pinapaira lang yung machismo mentality.
Mm-mm.
Oo.
Hindi porket uh, married kayo sa inyong misis, eh pagmamayari nyo na ang inyong misis at ang kanilang katawan.
Mm-mm. Mm-mm.
Respetuhin nyo. Huwag nyong pipilitin kung ayaw. Pwede kayo makasuhan ng rape. Kasi maraming ganyan, di ba, pag nalalasing, pinipilit talaga, sinasabi sa mister, may karapatan ako sa'yo, mga ganyan.
Yes.
Oo, oo, maraming ganun.
Mm, dami niyan.
Ay, may
Pati,
Ang madala,
hangganan. Oh, yes.
yung iba nga, sir, binubugbog pa eh, misis pag ayaw.
Oo, oo, di ba?
it's all a result of ignorance.
Yan, tama.
Mm-mm.
Yes.
So at least ngayon ay paliwanag natin doon sa mga viewers natin na uh, hindi pwedeng pilitin.
Ignorance of the law. Yan.
No? Kahit nakasaad yan sa batas na may rights kayo sa sexual intimacy, pag wala sa mood ang magkabilang partido, huwag niyong pipilitin.
Yan. Mutual respect nga.
Respetuhin niyo ang isa't isa.
Yeah.
Saka, ang rights laging may kakambal.
Mm-hmm.
Mm.
Obligations.
Oo.
Yeah, tama.
Hindi ba pwedeng ano yun?
Rights, responsibility, obligation.
Uh, Doc Angelo, hindi ba pwedeng uh, ano, i- magkaroon ng revision sa law
Yeah.
Oo nga.
at i-insert natin yung sinasabi mo na scientific, di ba, na reasons.
Pa-
Kumbaga may exceptions.
panahon na para i-revise yan.
Di ba?
Yeah.
Yeah, agree.
So uh, at least something, hopefully something will go, good will come out of this hearing na maisingit natin yun.
Y- yeah, yeah.
Yung pinag-uusapan natin ngayon na scientific na ano paliwanag.
Yeah. True. Yes. Yeah.
Di ba?
Tama, oo. And it ain't bad yung sinabi ni Robin kanina.
Oo.
Anong gagawin ko? Magdasal, sabi niya. <laughs> Oo, magdasal. Pwede. Sabi niya, anong gagawin ko? Matulog. Tama, itulog mo.